Lowbat yan, tay. Lowbat.
Lubat.
Gusto mo hilain kita? Saan pa ba kayo?
Sa Rodrigo.
Malapit na lang?
Diyan lang.
Ah, tara, dali. Malapit na lang ba yun, tay? O medyo malayo pa?
Diyan lang sa Rodrigo.
Matigas to?
Oo.
Ayun.
Kasi
Nakita kita kanina nagtutulak. Sabi ko baka nalobat.
tinulungan na nga ako yung lalaki rin naawa sa akin. Kaya yung motor niya maliit.
Ah, di kaya. Ito, kaya to. Saan ba tayo dadaan, tay?
Diretso lang.
Diretso lang tapos Centennial, hindi?
Hindi, dito lang.
Ah.
Ano lang, Rodrigo na lang doon.
Ah, sa Rodrigo lang.
Unahan lang ng
Rodrigo lang.
Ah, tara.
Unahan lang ng gasolinahan, yung papasok.
Ah, Rodrigo. Bigat, puta. <laughs> Ang bigat. Ang bigat. <laughs> Pero kaya yan, makakarating tayo niyan, tay. Kahit ang bigat niyan. Rodrigo, Rodrigo. Kuya Bante. May hila-hila ako.
<laughs> Ang bigat. Dito lang tay. Wait lang kuya. Dito ka lang. Dito ka na lang ba?
Tutulak na lang.
Kaya na yan. Ah, sige. Buti malapit lang.
Mula sa tulay.
Ah, sa tulay pa ka ba? <laughs> Ang bigat, may tumulong na pala sa inyo.
Oo.
Ang bigat kasi, kaya pag
Isang taon na yung battery.
Ah, baka quality na tay. Ah, sige tay.
Oo.
Kita itulak mo. Tulak mo muna dito tay para makadaan yun.
Salamat.
Ayan, kaya na yan tay.
Oo, yan lang bahay na lang namin. Patulong lang sa anak ko.
Ah, sige.
Pupunta ka dito eh.
<laughs>
Pansin kita eh.
Nakita kasi kita, sabi ko baka kailangan ng tulong yun.
Salamat. Laking salamat. Kaya tinutulak ako, hindi kaya motor niya maliit.
Oh, ang bigat eh. <laughs>
Bigat.
Sige. Sige tay.